So yun mga idol, kumusta na mong tanan? Medyo dugay ta nawala sa atoang YouTube. Um, wala na ko kapananghid ninyo og asa or naunsa ko nganong wala na ko maka-upload. Sa kuang mga followers diha o subscriber diha nga um, pasensya mo maayo nga kalit ko nawala ba tungod kay naay naay rason, bugat nga rason nganong hingundang ko, naay, naay hinungdan nga hingundang ko sa pag-vlog. Gibiyaan ako tanan ang YouTube ug ang akong Facebook. Actually sa Facebook nako hingbalik nako mga ka-idol, pero wala na ko sa akong page kung asa ko gasigig upload sa Kaisla Vlog. Naa na ko ga-upload sa akuang uh, profile katong Arnold Mendez Florentino. So naa ako dito ga-upload mga idol. Ang ako ang YouTube is wala pa ko naka-upload, gani na demonetize ta sa atong YouTube. Sayang unta kayo mga idol, pero wala tay mahimo. Pero paningkamutan ako mga idol nga mobalik ta sa atong YouTube. Siguro uh, mag-change content na ta about sa trabaho kay nga trabaho ko diri karon niya wala na gitay time sa ato ang pag-spear fishing. I hope nga makasabot ra mo mga idol ug suportahan ra gihapon ko ninyo. So thank you kaayo sa sa inyo, sa I hope nga inyo gyapon kong suportahan mga idol diri sa bag-o nato nga channel, uh, bag-o nato uh, sa bag-o karon nga nibalik na ta. So I hope nga suportahan gihapon ko ninyo mga idol. No, so mag-change ta og content siguro, um, mag-reaction video na lang siguro ko or either unsa unsa manggaling ang ato ang i-content sa ato ang YouTube mga idol. So daghan kayong salamat no sa kuan. I hope nga suportahan gihapon ko ninyo. By the way, ang ako ang one thousand plus nga uh, subscribers. I hope nga wala mo naa ra gihapon mo karon nga mobalik na ta. Dili pa man ko siguro consistent nga mag-upload mga idol, pero at least uh, naa na ko'y ma-upload siguro next week. Magsugod na ta og upload ug balik sa ato ang YouTube. So goods na goods na ta mga idol. Og katong mga rason nganong naundang ta, ato na tong kalimtan, ilubong na to nato sa kalimot. So alright. Good. Amping, amping.